Basahin po natin ang talinghaga ng ating Panginoon Kristo dito po sa Lucas eight eleven. Isinalaysay ni Jesus kung ano ang kahulugan ng talinghaga na iyon. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Sa tabi ng daan, kung saan nahulog ang ilang binhi ay ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos. Ngunit dumating ang dyablo at kinuha iyon sa mga puso nila upang hindi sila sumampalataya at maligtas. Meaning, mawawala pala ang kaligtasan ng iyong pananampalataya kapag kinuha ng dyablo ang salita ng Diyos sa puso natin. At iyan po ang ating tatalakayin sa araw na ito. Maganda po, na huwag po tayong kampante sa pananampalataya natin. Sinasabi ng iba, ligtas ka na. Kakamtan mo na ang buhay na walang hanggan. Alam niyo po, pwedeng mawala o kunin ang iyong kaligtasan kung hindi ka mag-iingat. Kasi po, may kaaway po tayo dito sa mundo nating ginagalaw. Kaya sinasabi ni Jesus, pag-iisipan natin yung mga talinghagang iyon, kung alam mo ang ibig sabihin, hindi ka madadaya. At ngayon, simulan na po natin. Kasi po may mga taong kampante na sa kanilang pananampalataya. Hindi nila alam na may kaaway na pwedeng alisin ang pananampalataya mo at hindi ka maligtas. Ganito po ang ating ililinaw sa bawat komento po ninyo. No? Basahin ko po. Mula po ito kay Reyes Renato. Ito ang kanilang pananampalataya. Pangako ng Diyos yan, hindi yan assuming. Meron pong talata na siyang sinusuportahan para sa kanilang pananampalataya. Sa unang Juan five thirteen, ito ang sinasabi. Ang mga bagay na ito ay isinusulat ko sa inyo upang inyong malaman na kayo'y merong buhay na walang hanggan. Sa makatuwid ay sa inyong nananampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos. Ito po yung salitang pananampalataya sa pangalan ng ating Panginoon Kristo. Yan po ang tinatawag na magkakaroon ka talaga ng buhay na walang hanggan. Pero, yun nga po sa binasa natin, nawawala po ang iyong kaligtasan kapag ito'y kinuha o inalis ng dyablo sa puso. Bakit po? Bakit inaalis yung salita ng Diyos sa puso para hindi ka maligtas? At yan ang trabaho ng dyablo. Para mo malaman, ganito po yan, no? Balikan natin yung talata na ating binasa. So ngayon, palit tayo ng ibang version sa A D B. Sinasabi po dito sa Lucas eight eleven, ito ang talinghaga. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ituloy po natin. At ang mga sa tabi ng daan ay ang nakinig, na nangakinig kung magkagayoy dumarating ang dyablo at inaalis ang salita sa kanilang puso upang huwag silang magsisampalataya at mangaligtas. Meaning, dito sa talatang ito, merong ipinapakita ang Panginoon Kristo. Kahit na ikaw pala ay nakakarinig na ng alin? Ng salita ng Diyos. Pagkatapos, kapag ang dyablo'y dumarating sa buhay ng tao, pwede palang alisin yung salita o yung aral at turo ng Diyos. Aalisin pala ito sa puso mo nung dyablo, di ba? Upang huwag silang magsisampalataya at mangaligtas. Meaning, yung pananampalataya mo mawawala, hindi ka rin maliligtas. Anong dahilan? Ang dyablo ang nag-alis sa puso mo yung salita na napakinggan mo. Kaya kaibigang Renato, dito sa salita ng Panginoon, unawain natin, no? Bagamat nakasulat nga po dito sa unang Juan five thirteen, na yung mga bagay niyang pananampalataya pwedeng mawala, alisin ng dyablo. Kaya mag-ingat po tayo sa mga nagtuturo. Baka maging assuming. Ano ba ang ibig sabihin ng assuming? Ang assuming po na sinasabi po ninyo ay isang bagay na dapat mong malaman. Ay ito, no? Gusto kong bigyan ka muna ng ganitong pag-aaral mula doon sa salitang assuming. Ang assuming po ay sinasabi po dito sa diksyonaryo, no, para malaman mo, yan po. Ang sinasabi po diyan, para maging malinaw po sa lahat, ano, assuming, conjunction, used for the purpose of argument to indicate a premise on which a statement can be based. Assuming that the treaty is ratified, what it is relevance, no? Sa Tagalog po ito. So, hindi natin kita sa Tagalog. Adjust natin na konti. Yan po ay sa Tagalog, meron pong tinatawag na sa pag-aakala. Meaning, arrogant, presumptuous. So, iyan po. Baka po ang inyong paniniwala o pag-aakala, akala niyo tama, mali pala. Kaya yung ating natukhayan dito sa pananampalataya, pwede yung mawala, pwedeng ialis ng dyablo sa puso mo. Meaning, mawawala ang iyong pananampalataya, mawawala din ang iyong kaligtasan. So yun po ang dapat mong malaman. Bakit? Ipinapaunawa ba ito sa atin ng Diyos na mag-ingat tayo? Opo, bakit? Ang Satanas na ito o ang dyablo ay parang leon na umaatungal at naghahanap ng malalapa. Yun ang ibig sabihin doon, kapag naalis sa iyo yung salita ng Diyos sa puso mo, pwede kang mapahamak at mawala ang kaligtasan mo. Ito ang sinasabi sa mga sulat ni Pedro. No? Anong sabi po dito? Sa unang Pedro singko otso, humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaaligid-aligid na parang leyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Ibig sabihin, naghahanap doon sa mga taong mahina sa pananampalataya na iyong mga napakinggan natin, pag hindi matibay, pwedeng alisin niya ng. Meaning, mawawala ang pananampalataya mo, mawawala din ang kaligtasan. Kaya ho, wag ho tayong assuming na akala natin ligtas ka na, yung pala naman sa iyong pananampalataya, kung hindi yan matibay, ano yan? Pwedeng mawala. Kaya kaibigan, ang pananampalataya kailangan mo i-work out, kailangan lumago, kailangan mo itong uh, pag-aralan. Paano ba ito mapapag-aralan para maging matibay ang pananampalataya mo, hindi agawin ni Satanas, hindi alisin sa puso mo yung mga salita na pakinggan natin? Aralin natin yan. Dito po sa mga talata na ibibigay ko po sa inyo ang makakapagpatibay po sa atin. Nais ko pong basahin itong talatang ito para sa inyo, no? Anong sinasabi diyan? Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana, ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakakilala sa ating Panginoong Hesus. Meaning dito, no? Kaya nga ho, pag sinasabing i-work out o trabahuhin o ibig sabihin ay gumawa ka, gumawa ng mabuti para hindi ka maging tamad. Kasi kung ikaw ay tamad, wala kang bunga. Alam niyo po ang ganitong bagay, mali ang pagkaunawa ng iba. Tinuturuan kayo na maging tamad, huwag daw gumawa ng mabuti, yun po ang magiging resulta na pwedeng mawala ang kaligtasan mo. Kasi tinuturuan kayo na huwag na daw gumawa ng mabuti. At yun ang kagandahan nga, kapag ikaw ay sumampalataya, kailangan magbunga ng ano ang iyong pananampalataya. Kasi nga po, ito yung mga bagay na makikita na ikaw ay sumusunod sa Diyos. Aralin natin yan. Sinasabi pa dito sa mga pahayag po ng mga apostol, puntahan din natin ito.
Sinasabi dito sa unang Pedro one four, sa isang manang di nasisira at walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. So ito yung pangako ng Diyos na tatanggapin natin na buhay na walang hanggan, na hindi nasisira, hindi kumukupas, walang dungis. Yan po'y sa langit. Kaya kaibigan, dito sa mga ibinigay mong talata, ingatan mo yung buhay na walang hanggan. Di ba ang sabi mo? Pangako ng Diyos yan. Totoo yan. Pangako yung buhay na walang hanggan. Pero, yung buhay na walang hanggan, paano mo maiingatan? Paano mo mapapangalagaan? Paano mo ito payayabungin, no? O palalaguin? Para mapalago mo ang pananampalataya, yan ay tumutulad sa isang binhi na itatanim sa atin yung salita ng Diyos. Huwag po kayong kampante na kung saan sasampalataya ka lang, gano'n na. Na yung binhi, pag itinanim, siyempre yan nga sinasabi ko po sa inyo, mag-grow. Kailangan magbunga. Ano yung ibubunga ng iyong pananampalataya? Yan ang babasahin natin sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pedro. Ngayon, para magkaroon po tayo ng kaligtasang ito, ituloy ko lang itong verse five. Maganda rin po eh. Sabi po dito, nasa kapangyarihan ng Diyos ay iniingatan sa pamagitan ng pananampalataya sa ikaliligtas na nahahanda upang ihayag sa huling panahon. Para magkaroon po tayo ng kaligtasan sa darating na panahon, ano po yung ating gagawin? Iniingatan sa pamagitan ng pananampalataya. Kaya iingatan natin ang ating pananampalataya sa ikaliligtas para maligtas po tayo saan? Sa darating na panahon. Yan po, iahayag sa huling panahon. Kasi nga, sa huling panahon pa iahayag na ikaw ay tatanggap ng kaligtasan. Eh kayo po, assuming. Bago sasabihin mo, hindi kayo assuming. Ang, ang assuming po, yung inaakala ninyo na kayo'y ligtas na. Eh kung hindi ka nag-iingat, napabayaan mo, inalis pala ng dyablo ang iyong pananampalataya, hindi mo iningatan. At the same time, ano pa ang dapat nating gawin para magbunga? Ito po, ipapaliwanag po yan ni Pedro. Punta po tayo sa ikalawang sulat niya. Sinasabi po dito sa ikalawang sulat ni Pedro sa one four na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang mahahalaga at napakadakilang pangako. Yun na nga pong buhay na walang hanggan po. Para kamtan mo ito. Upang sa pamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos, yamang nakataanan sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masamang pita. Yan po ang ibig sabihin diyan na yamang nakatanan sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masamang pita. Kaya nga po, pag masama ang pita, mali ang iyong pananampalataya, iyong pagkaunawa mo sa kabanalan, hindi ka rin maliligtas. Kasi yung pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan na ipinangako sa iyo, kakamtan mo yan kung sinusunod mo yung tamang aral. Ngayon, ito na po ang sinasabi diyan. Sabi po, dito po sa ikalawang Pedro one five na sinasabi natin, i-work out mo ang iyong pananampalataya, kailangan magbunga. Sabi dito, oo. At dahil din dito, sa pagkaragdag sa ganang inyo ng buong sikap. Ito po yung i-work out mo na. No? Ibig sabihin, ipa, uh, pagkaragdag sa ganang inyo. Individual po ito, no? Na ikaw mismo ay magkakaroon ng ganitong gawain. Isasagawa mo ito sa pamumuhay mong pananampalataya. Sabi dito ay ipamahagi ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan. Diba? Kaya nga po, kung pananampalataya lang gusto mo, parang sa'yo lang. Eh sabi doon, ibabahagi mo rin yung pananampalataya. Balikan natin. Ulitin po natin. Ay ipamahagi ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan at sa kagalingan ay ang kaalaman. So, ibig sabihin, kailangan meron kang galing. Meron ka ding nalalaman sa pananampalatayang ito. So, ituloy pa natin. Kasama po yan sa pananampalataya. At sa kaalaman ay ang pagpipigil, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis, at sa pagtitiis ay ang kabanalan. So, iyon ang kailangan natin. Magkaroon tayo ng kabanalan habang nagtitiis. Kaya, wag pong sabihin natin tayo ay uh, nakakaroon na agad ng tinatawag na ignorant sa salita ng Diyos. Kasi yan ang binasa natin kanina, no? Na kung saan nagiging arrogant at nagkakaroon din ng pag-aakala. Ano ba yung pag-aakala? Yung pong pag-aakala diyan sa salita ng Diyos, mababasa po natin yan mamaya, no? At gusto ko lang tapusin itong sinasabing pangako ng Diyos na kung saan ay lumago tayo sa pananampalataya. Bukod pa diyan ho, sa ginagawa nating pagpipigil, pagtitiis, at kabanalan, ito pa. Sabi diyan, at sa kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid, at sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. So po ito, kapag dito ka nag, namumuhay na mayroon kang pag-ibig, doon mo ipinapakita na ikaw ay sumusunod sa iyong pinaglilingkurang Diyos, no? At yung pina, sinasampalatayanan mo dahil ito yung i-work out mo. Huwag kang maging tamad, no? At kaya nga po, mas malinaw pa dito sa huli, sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana yan. Ibig sabihin sumasagana, lumalago ka, nagbubunga ang iyong pananampalataya kasi sumasagana. Ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga. Diba? Kasi yung mga walang bunga, walang resulta sa kanilang pananampalataya. Kaya yung nagtuturo po ng pananampalataya lamang, maling aral yun. Huwag niyong paniwalaan. Ang gusto nga ng Diyos ay magbunga ka. Ano yung mga bungang yun? Nabanggit ko na po. Ituloy lang natin ang talatang ito. Kaya ang sinasabi po dito, uulitin ko po, ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkilala sa ating Panginoong Hesukristo. Kapag pala ikaw ay nakakilala sa ating Panginoong Hesukristo at sumasampalataya ka, ikaw ay nagbubunga ayon sa mga nabanggit po dito, no? Kasi nga po, anong klase ang isang pananampalataya mo kung walang bunga? Walang makita sa'yo kundi pananampalataya lamang. So, kailangan mo magbunga. Eh kung walang bunga ang iyong pananampalataya, ituloy lang natin ang talata. Dito po sa verse nine. Sapagkat yaong wala ng mga bagay na ito ay bulag, na ang nakikita lamang ay ang nasa malapit sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. So dito minsan nagkakamali pala yung mga tao na kung saan ay, eh, the finish of Christ, tapos na daw yung napako na si Kristo sa krus. Dapat dun, dun lang sila nakatingin eh. Yung sinasabi po diyan, doon lang sila nakatingin o na, nakikita lamang nila ay ang nasa malapit. Yung sinasabi doon pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Ibig sabihin, doon lang ba natatapos? Alinsunod na po yung pananampalataya mo. So, kailangan mo mag-work out. Magkaroon ka ng pananampalataya na gumagawa ng mabuti nang sa ganoon, maipakita mo at maibahagi mo yung pananampalataya mo na ibinigay sa atin ng Panginoong Hesukristo. Kaya kung wala ito sa, baga, sa mga bagay, sa mga taong sumasampalataya, bulag daw. Sa isang salin natin basahin ang sinasabi diyan para maging malinaw.
Ngunit ang mga nagkukulang sa mga katangiang ito ay mga bulag sa katotohanan. Nakalimutan na nilang nilinis na sila ng Diyos sa dati nilang mga kasalanan. Yung po pala ang ibig sabihin dito. Nalimutan na pala na sila ay tinubos ni Kristo. Kasi akala nga nila hanggang doon lang sa pagtubos na napako si Kristo sa krus. Pero kailangan mo palang i-work out ang pananampalataya mo. Kasi kung wala ang paglago sa pananampalataya, ang katangian daw nito ay bulag. Nagkukulang sila sa katangiang iyon. Bulag sila sa katotohanan. Yan po ang katotohanan. Alinsunod na yung pananampalataya mo at magbubunga ka na sa iyong pananampalataya kay Jesus. Ayon po sa mga nakasulat, no? Kaya dapat mong malaman ang mga bagay na yan. So ituloy po natin sa verse ten. Ang sabi pa dito, kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mangagpanatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo. Sapagkat kung gawin ninyo, gawin, ibig sabihin, iwa-workout mo. Kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. So malinaw po. Yan po ang napakaganda. Bakit? Kasi kung natitisod ka pa sa ganyang pananampalataya, mawawala ang kaligtasan mo. Kung itutuloy mo sa verse eleven, napakaganda pa. Sabi po dito, sapagkat sa gayon ay ipinamamahaging sagana sa inyo ang pagpasok sa kahariang walang hanggan ng Panginoon natin at tagapagligtas na si Hesus Kristo. So yun po ang layon ng pananampalataya. I-work out mo, trabahuhin mo. Yung iba, wag na daw trabahuhin. Sapat na yung sa pananampalataya lang. Pag ganyan ang turo na pananampalataya lamang, sila yung mga tamad. Sila yung walang bunga. Sa ating mga nakakaunawa, salita ng Diyos, yung binhi na natanim sa iyo para hindi agawin ni Satanas. Kasi yung mga hindi nagbubunga, siyempre, hindi pala nagbubunga, yun ang kinukuha ni Satanas. Yung mga nagbubunga, yun ay sa Diyos. Nakita ba ninyo? Kaya para hindi mawala yung binhi o salita ng Diyos na natanim sa iyong puso, hindi alisin ni Satanas, hindi kunin ni Satanas, Kasi nga, pag kinuha yun, mawawala ka ng kaligtasan. Dapat niyong malaman, nawawala po ang kaligtasan kapag yung salita ng Diyos na natanim sa iyong puso ay hindi nagbubunga. Kaya kaibigan, balikan ko po ang inyong pong komento, no? Yan. Sinasabi mo, pangako ng Diyos yan. Opo, pangako. Pero huwag kang assuming. Kasi ang inyong ginagawa, sinasabi mo hindi assuming. Assuming po kayo na akala ninyo kahit kayo magkasala. Kaya nga po yung pananampalataya ay huwag maalis ng dyablo sa puso natin. Ingatan mo yung mga aral at turo na napakinggan natin. Once na ikaw ay hindi na nagbubunga sa iyong pananampalataya, kukunin ng dyablo yung mga bagay na napakinggan mo. Kasi tamad ka. Hindi ka lumalago sa pananampalataya. So yan lang po ang ating aral sa araw na ito. So Kristo, no? Sana naturuan po tayo. I-work out mo yung salita ng Diyos sa puso mo. No? Kailangan lumago, ipakita mo, ibahagi mo sa iba na ang pananampalatayang ito ay may gawang mabuti na nagdudulot ng bunga ng ating pananampalataya ay pagtitiis, pag-ibig, kabanalan. Yun po yun. Kasi kung wala, bagay ito sa'yo ay bulag. Ibig sabihin, bakit bulag? Eh, hindi nila alam ang katotohanan. Kasi nga, inalis puso mo yung mahalagang salita at aral at turo ni Jesus. Kaya kaibigan, kung naunawaan mo ito, please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. God bless po sa inyo lahat. At tayo manalangin. Ama, muli kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan, salamat sa iyong mga salita, na kung saan itong salitang binhi ay salita mo na matatanim sa aming puso, na kung saan kailangan namin itong i-work out, trabahuhin upang lumago at makita sa amin ang totoong pananampalataya. Ngunit kung kami ay magiging tamad at hindi namin gagawin ang iyong pinapagawa, ay kukunin ito ng dyablo sa puso namin, sapagkat yung mga hindi nagbubunga ay alam na hindi ito pakikinabangan. Kaya salamat, binigyan mo kami ng pangunawa sa ganitong pag-aaral ng iyong mga salita. Panginoon, mula ngayon, uumpisa na po namin na gawin ang iyong kalooban. Salamat sa lahat na nakinig, pagpalain mo sila, matanim ang tamang aral ng katotohanan na kanilang napakinggan na nagmumula sa iyo, Ama, at sa iyong anak na si Jesucristo. Pinupuri ka namin at sinasamba, Ama, sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Ito po aming dalangin. Amen.